Kapag nagkukwento ang kaibigan natin at sinasabi lang na Korea, ay napapaisip tayo na alin ba ito sa dalawa? North Korea ba o South Korea? Ang tanong lang naman ay bakit ba dalawa ang version ng Korea? May isang Korea na maunlad at yung isa naman ay hindi sa ganong kagandang sitwasyon. Mula sa pagtataksil at sa paghahati, halina't sagutin na natin ang mga tanong na hindi tinatanong dito sa Kultura at Kasaysayan. Upang masagot ang tanong kung bakit dalawa ang Korea, kailangan natin bumalik sa nineteen hundreds, kung saan inannex o sinakop ng Empire of Japan ang Korean Empire. nineteen oh five pa lang o noong panahon ni King Gojong, wala nang kapangyarihan ng Korea dahil sila'y ginawa ng protectorate ng Japan nang pirmahan nila ang Yulsa Treaty at halos nawala na ng kapangyarihan ng Korea sa kanyang foreign affairs at nakadepende na lamang sa Japan. Hindi ito pinirmahan ni King Gojong kung hindi ang limang ministro niya na binansagang Yulsa Traitors. Nagtapos ang Korean Empire noong August twenty-two, nineteen ten nang pirmahan ng Korea at Japan ang Japan-Korea Annexation Treaty at formal nang umalis sa posisyon si King Sunjong ng Korea at pinalitan na ng Governor General na si Terauchi Masatake. Habang nagaganap ang World War Two, nasa poder pa rin ng Japan ang buong Korea. May mga Koreano pa na na-recruit bilang miyembro ng Japanese Imperial Army. nineteen forty-three, tinalakay sa Cairo Conference sa Egypt ang kapalaran ng Korea sa pagtatapos ng World War Two. Ang sabi sa conference ay ibibigay sa Korea ang independence o kalayaan in due course. Humingi ang delegado ng Korea ng mas malinaw na paliwanag, ngunit hindi sila sinagot. Sumang-ayon ang Soviet Union sa pinag-usapan sa Cairo Conference sa Egypt at sa Potsdam Conference sa Germany na ibibigay sa Korea ang kalayaan nito. Nang matalo ang Nazi Germany, nag-focus naman ang Soviet Union sa Pacific nito, kung saan nandun ang Japan at hindi pa tapos ang giyera. August eight, nineteen forty-five, sinimulan na ng Soviet Union ang paglusob sa Manchuria, isang rehiyon sa China, at sa hilagang bahagi ng Korea. Nang mabagsakan ng atomic bomb ang mga lungsod ng Hiroshima at Nagasaki sa Japan, ay natapos na ang gera noong August fourteen, nineteen forty-five. At natapos na rin ang pamumuno ng Japan sa Korea sa pagsuko nito noong September two, nineteen forty-five. August eleven, nineteen forty-five, binuo ng Amerika ang General Order Number one, kung saan nakalagay ang pagsuko ng mga puwersang Hapones sa Korea. Kung ang isang sundalong Hapon ay nasa hilaga ng thirty-eight parallel, sa Soviet Union sila susuko. At kung sa timog sila ng thirty-eight parallel, sa Amerika naman sila susuko. Kalaunan, sinimulan na ng Soviet Union ang paghihigpit sa border ng North at South Korea sa thirty-eight parallel.
Oo, magkakampi ang Amerika at ang Soviet Union noong World War Two. Pero tandaan natin, magkaaway sila ng ideolohiya. Ang U S S R o Soviet Union ay komunista, habang ang Amerika naman ay demokratiko at kapitalista. Ang sabi kung bakit ginawa ng Amerika ang hatian sa thirty-eight parallel ay upang hindi makuha ng Soviet Union ang buong Korean Peninsula. Isa pa ay ang mabilisang pagdisarma sa Japanese Imperial Army na nasa Korea pa rin at ang pagpapabalik sa higit seven hundred thousand na Japanese civilians na nakatira sa Korea. Sa pananaw ng Amerika, ito ay temporary lang na hatian at hinikayat pa nga ni U S President Harry Truman ang U N ang mangasiwa sa Southern Korea. Ngunit nandun pa rin ang presensya ng Amerika at silang may kontrol dito hanggang taong nineteen forty-eight. Nagtayo ng isang komunistang pamahalaan ang Soviet Union sa North Korea sa pamamagitan ng People's Committee, habang ang South Korea naman ay under ng isang military administration ng Amerika. Sinabi ng U N or United Nations na magkakaroon ng general elections sa buong Korea. Ngunit hindi pinayagan ng Soviet Union ang isang eleksyon sa mga nasasakupan nito. Nagpatuloy naman ang eleksyon sa mga nasasakupan ng U S kung saan nahalal si Syngman Rhee bilang pinuno ng South Korea. Habang ang North Korea naman ay nagkaroon ng hiwalay na eleksyon, isang parliamentary election, at itinalaga si Kim Il-sung bilang pinuno. Kinilala ng United Nations ang pamahalaan sa timog na bahagi ng Korea bilang lehitimong pamahalaan ng buong Korea dahil sa pagtanggi ng Soviet Union sa pagsali ng mga nasasakupan niya sa eleksyon. September nine, nineteen forty-eight, nabuo ang Democratic People's Republic of Korea o mas kilala bilang North Korea, habang ang Republic of Korea o mas kilala bilang South Korea ay nabuo noong August fifteen, nineteen forty-eight. Nanatili sa thirty-eight parallel ang border ng dalawang Korea. Taong nineteen forty-nine, inilapit ni Kim Il-sung ang proposal kay Joseph Stalin na pag-isahin ang Korea sa ilalim ng komunismo. Ngunit tinanggihan niya ito dahil ayaw niya magkaroon ng isang military conflict sa mga Amerikano. October nineteen forty-nine, nanalo ang puwersa ni Mao Zedong sa Chinese Civil War laban sa puwersa ni Chiang Kai-shek at nakita ni Stalin ang oportunidad na magkaroon ng deal sa China. June twenty-five, nineteen fifty, sumiklab ang Korean War nang dahil sa ambisyon ng North Korea na mapag-isa ang Korean Peninsula sa komunismo. Binigyan ng pahintulot ni Joseph Stalin ang North Korea sa paglusob nito. Kasama na rin si Mao Zedong sa pangako na ang China ang tutulong sa North Korea kung tatagal ito at sasali ang Amerika sa kapalit ng economic assistance mula sa Soviet Union. Kasama na rin dito ang inaasam na paglihis ng atensyon ng Amerika sa Eastern Europe kung saan hawak ito ng Soviet Union matapos ang World War Two.
June twenty-five, nineteen fifty, nagpulong ang U N Security Council at binoykot ng Soviet Union ang meeting na ito, kung kaya naipasa ang Resolution number eighty-two, kung saan ipinapatigil ang paglusob ng North Korea sa South Korea. June twenty-seven, nineteen fifty, ipinasa ng U N ang Resolution number eighty-three, kung saan nakasaad na nilabag ng North Korea ang kapayapaan at inuutusang bumalik na sa hilaga ng thirty-eight parallel. Sa parehas na araw, inanunsyo ni Harry Truman na makikialam na ang Amerika sa Korean War upang pigilan ang pagkalat ng komunismo sa Asia at sa pananaw na ang Soviet Union ang nasa likod nito dahil sa mga Soviet-made weapons na gamit ng mga North Koreans. Madaling nakuha ang Seoul, ang capital city ng South Korea, noong June twenty-eight, nineteen fifty. Mula August four hanggang September eighteen, nineteen fifty, sa una, nananalo ang puwersa ng North Korea laban sa puwersa ng South Korea at ng mga Amerikano, hanggang sa naipit sila sa pinakadulong bahagi ng South Korea, malapit sa lungsod ng Pusan, kasalukuyang Busan, kung saan tinawag ito bilang Pusan Perimeter. September fifteen hanggang sixteen, nineteen fifty, nagawa ni General Douglas MacArthur at puwersa ng U N na mapahina ang North Korea matapos maglanding sa Incheon at matulungan ang mga nasa Pusan. September twenty-eight, nineteen fifty, kuha ulit ang Seoul ng mga puwersa ng mga South Koreans, U S at ng U N forces. At pinayagan si General Douglas MacArthur na tawirin ang thirty-eight parallel kasama ang mga puwersa ng U N. Ngunit nagbabala si Chinese Premier Zhou Enlai na mapipilitang tumulong ang China kung tatawirin ito noong October four. Sa simula ito'y pagtataboy lamang sa North Korea sa lupain ng South Korea. Sa una nag-iba ito hanggang sa naging pagpapalaya ng North Korea sa komunismo. October seven, nineteen fifty, tinawid nila MacArthur at ng U N forces ang thirty-eight parallel patungo sa Yalu River, ang border ng North Korea sa China. October nineteen, nineteen fifty, nakuha ng Amerika at ng U N forces ang Pyongyang, ang capital city ng North Korea. Tinawid naman ng China ang Yalu River upang pigilan ang paglapit ng mga puwersa ng U N at ng mga Amerikano rito. Ginawa ng China ang pagtawid sa mga petsa ng October thirteen hanggang fourteen at October twenty. Napauro ang mga puwersa ng mga Amerikano at ng mga kaalyado nito sa puwersa ng People's Republic of China at ng North Korea noong nineteen fifty-one. Nagpapalit-palit sila ng teritoryo sa Korea at limang beses pa nga nagkaroon ng labanan sa Seoul.
Nagtalo pa sina President Harry Truman at General Douglas MacArthur. Para kay Truman, gusto niya mapigilan ang isang malaking giyera sa mga Chinese at lumawak ang gulo sa Europe. Para naman kay MacArthur, ang pagtigil sa giyera ay appeasement ang kalalabasan nito at hindi katanggap-tanggap. Nagsuggest pa si MacArthur na gumamit ng nuclear bombs sa mga Chinese na lungsod na tumutulong sa North Korea. Sinabi ni MacArthur sa isang dyaryo ang no substitute for victory against international communism. April eleven, nineteen fifty-one, sinibak ni Harry Truman si General Douglas MacArthur sa posisyon dahil sa insubordination. Palitan siya ni Matthew B. Ridgway. Matapos ang tatlong taon, natapos na rin ang Korean War noong July twenty-seven, nineteen fifty-three at pumirma sila ng armistice o ceasefire. Sa madaling salita, magkaaway pa rin ang dalawang Korea dahil hindi peace treaty ang pinirmahan nila kung hindi ceasefire. Maihahalin tulad ito sa isang laro kung saan naka-time purse lamang. Ang pirmahan ay naganap sa bayan ng Panmunjom at sa kasalukuyan dito din nakatayo ang Joint Security Area. Dito lang maaaring magkita ang mga puwersa ng North at South Korea pati na rin ang mga pinuno nila. Ang border ng North at South Korea ay tinatawag na Demilitarized Zone o D M Z. Dapat talaga walang military sa pagitan nito, pero ito ang pinakamilitarisadong lugar sa buong mundo. May mga landmine at may mga barbed wire at may mga sundalo nakapaligid dito. Marami nang nangyari sa pagitan ng North at South Korea. Sa simula, halos pantay ang ekonomiya ng dalawang Korea, lalo na sa North Korea na may tulong mula sa Soviet Union at China. Ngunit nung bumagsak ang Soviet Union noong taong nineteen ninety-one, agad nawala ang suporta at nagkaroon pa ng krisis sa North Korea kung saan nagkaroon sila ng famine o taggutom. Habang ang South Korea naman ay nagkaroon ng pag-unlad mula nineteen sixties hanggang nineteen nineties na tinatawag na Miracle on the Han River. At kasalukuyang isang maunlad na bansa, habang ang North Korea naman ay isa sa pinakamahirap na bansa. Masasabi pa rin natin na magkaaway pa rin ang dalawang Korea dahil may mga natuklasang tunnel sa ilalim ng D M Z na kayang-kayang sakupin ang Seoul sa loob lamang ng isang oras. Ang Korean War ay isa sa mga proxy war na naganap noong Cold War sa pagitan ng Soviet Union at ng Amerika. Pinakita nung panahon na ito ang labanan ng dalawang ideolohiya, ang komunismo at kapitalismo. Nagkakaroon pa rin ng banta sa regional peace ang pananakot ng North Korea sa South Korea at ang pagpapalipad nito ng mga missiles sa South Korea at sa Japan. Sa Pilipinas, noong taong twenty sixteen, isa sa mga babagsakan ng debris ng kanilang missile ay ang Bicol Region. Maraming pamilya pa rin ang nahiwalay sa isa't isa nang dahil sa dibisyon ng North at South Korea. At nagkita lamang ang iilan sa kanila nang dahil sa isang lottery.
Mahigit sixty years na ang nakakalipas sa labanan ng dalawang Korea o ang pagtatapos ng Korean War. Pero gaano pa ba ito katagal? Ang mga kamag-anak na nawalay sa isa't isa ay may mga taning na sa buhay. Tandaan natin, matatanda na ang mga ito. Tandaan natin, maraming mga pangyayari noon ang hanggang ngayon ay nakakaapekto pa rin sa buhay natin ngayon. Kaya huwag natin kakalimutan ang kasaysayan natin.